Kinakagat na po. Kinakagat-kagat na po. Ayan na po. Nagtry po. Nagtry. Ayan po, kinakagat-kagat na. Kinakagat-kagat na po. Ayan, ha. Siguradong hulihin mo yan. Para may pangulam tayo. Ayan, sumabit. Sumabit po. Ayun, oh. Gamitin mo kasi yung ano. Ayan na po. Tinaray na po. Tinaray na po mga master. Ayan, shoutout po sa inyong lahat mga master. Ayun, namimingwit ang aking asawa mga idol. Siya na lang daw yung mamimingwit para sa pangulam namin. Ayun, pakishare po ng live mga master. Ayan, kinikibit-kibit na po. Ayan, dalawa na po yung nahuli niya kanina mga master. Nakawala lang po. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ka Hector Palista. Sige Idol Lee Oliver, nakalista ka na. Pa-shoutout po Idol Jade Olpodranda. Morning po Andrea Cadiz. Ayan, good morning po sa lahat ng O F W sa buong mundo. Saan mang sulok ng mundo. Wow, maganda naman po pala si Madam. Ayan, oh. Maganda po si Madam kapag nakatalikod po. <laughs> Ayan, han, pain. Ayan, ito po yung pain namin mga master. Lumot po ang aming pamain. Ayan po. Dancer Idol, maraming maraming salamat. Braille Fishing. Suportahan nyo rin po ang ating kaibigan na si Braille Fishing. Morning boss, Sawati Tiyakisoba. Ayan, good morning sa iyo idol. Braille Fishing palista idol. Sige idol, ililista kita. Ayan, mamayang gabi na po ang ating parapol mga masters. seven P M po ng gabi ang ating raffle. Ayan, naghagis na po. Ayan o. Share na ka Hector, maraming maraming salamat. Mitch Riano. Lydia Lacosta, Madam, good morning po Master. God bless po sa inyo Idol Hector. Ayan o, from Singapore, Marilu Gaano, maraming maraming salamat po. Shout out boss Shawato Tiyakisoba. Ayan, Emma Aligno, good morning Idol. Si Miss Job Jonah Bayan. Pa-shoutout po from Mandaue City, Philippines. Ayan, wag mo ko kalimutan ka Hector ha. Mitch Riano, sige po, hindi ko kayo kakalimutan. Shoutout Idol from Ron Fragada. Dancer Master Lydia Lacosta. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-share, sa lahat po na nag-follow. Maraming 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 thank you po sa inyong lahat. Lovely Pearl, wow, si Nak Jonah. Maraming maraming salamat po nanay. Ayan, itinaray niya po ngayong mamingwets. Ayan o. Kanina po may nahuli na po siya tang dalawa. Naiangat niya na po mga master, hindi lang natin na i-live. Kaso po mga master, nakawala rin po siya, nahulog po siya dito.
Sheridan Master. Ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Enslin Balilia. Ayan, huwag kayong bibitaw mga idol. At makikita nyo po magaling pong manghuli ng tilapia. Ayan, nakadalawa na po siya kanina. Sayang lang po ay hindi natin na i-live. Ayan na. Tingnan natin. Tingnan natin mga master. Emslen Balilia, maraming maraming salamat sa pag-share. Dan share master. Kailan draw master? Ayan, Aladdin Gilapa. Mamaya po ang draw mga masters. Ayan, shout out Master Ron Pragada. Ayan, oh, shout out Master Braille Mami Lovely Pearl. Nawili din si Madam Mamingwit Idol. Oo nga idol. Payungan mo nak. Ayan po yung payong. Ayan oh. Shout out Master Darlagay Mitch Riano. Shout out po. Shout out Tita Ems. Ayan, hindi po natin mapapayungan siya, Master. Iangat mo han yung ano, yung payong. Angat mo ganyan, no. Yan, iangat ko lang po yung payong mga masters.
O, dyan na sila, Masters!
Masters! Dito kayo, masters. Nandiyan na sila mga masters. Ayan, nandiyan na sila, ano, Kuya Pinoy. Ayan, O F W Adventure T V. Ay, O F W Observer Moto at saka si Raul T V. Woo! Dito tayo, master. Dito, oh. Ayun, dalawa. <laughs> May nakagat na. Pa-share po ng live. Maraming maraming salamat, Junior Alnahes. Shoutout, Master Junior. Bianchi Aparante Delgado. Shoutout, Master. Ayan, no. Shoutout din, Lovely Pearl. Ayan, pasok na ba, idol, sa raffle kapag nag-share? Sige, idol. Pasok na, pasok na, Aladdin Gilapa. Shoutout, Bianchi Aparante Delgado. From Ron Pragada.
Mag-out ka na.
Ha?
Nandyan na.
Ding Napoles. Wow, ganda naman ng banding. Ganda naman ng banding. Joyce Lanot. Ayan, hi po. U S O Lab Team Fishing ngayon. Ayan, Bianchi Aparante. Palista, idol Jocelyn Moreno. Sige po. Joyce Lanot, ayan, tawa match. Wow, ganda naman ng banding nyo mag-asawa. God bless. Sana makakarami kayong huli. Ingat kayo. Punta kayo dito, Master. Kayang bumaba dyan? Ayan mga masters. Palitan mo ng pain, han. Ayan na, kinakagat-kagat na po.
Diyan na, diyan na, diyan na.
Shoutout sa iyo, Master. Ayan o, from Bianchi Aparante Delgado.
Mag-out ka.
Shoutout kay Brian Fishing Miss Riano.
Mag-out ka na para
Share dan idol, just may